Ang daming kalabasa. Tignan nyo yan dyan kapag malaya na lahat ng mga dahon, magsipag litawan na ang mga kalabasang laman. Ang ganda tignan. Ayan oh, ang lalaki oh. Ay, ang dami doon, guys. Oh, God, ang dami. Ayan doon. Ayun doon oh, ang dami. Yan. Yun. Ang laki nito. Pag mamatay na yung mga dahon lahat, yan, puro na pagkalabasa na nagsipaglitawan ang makikita. Mga hinog na oh. Malapit na yung harvesting nito. Ang kailangan lang nito ng mga farmers is yung buto niya. The rest niyan, hindi na, tinatapon na. Grabe, ang daming mga ganito lang yung kalabasa dito, guys, kapag itinanim oh. Ay, hanggang dun yun oh. Ang lawak nito, hanggang dun ito. Ito naman, sinadya yung anuhin, patayin yung patatas ito eh. Alam nyo. Ayan oh. Naglabasan na yung maliliit oh. Pero meron yan sa ano, ilalim niyan, malalaki yan. Sinasadya ito nilang patayin yung dahon. Ini-sprayhan ito nila ng pagpapatay ng ano, dahon dahil para parang mag-ano yung laman. Para yung pungango maano ba, mabulok, para hindi siya madaling masira yung patatas. Ang gagaling ng mga farmers dito. Talagang ano, pinag-aaralan nila yung pagiging farmers, pagpa-farming. Inaaralan talaga nila. Kaya meron talaga silang ano, idea. Expert sila sa mga ganyan talaga. Oh, ayan, di ba? Ang ganda. Oh, di ba? Ang daming, ang tawag diyan, ang daming kalabasa. Sana all. Naglangan-langan ko sa trabaho eh. Wala, tapos na ako, galing ako sa trabaho. Natutuwa lang ako tignan itong mga kalabasang nagsipaglitawan na dito sa ano, dito sa farm oh. Ang ganda tignan. Okay. Uwi na ako sa bahay. Ito guys, ganito lang ako guys. Pag nagtatrabaho oh, nagbabike lang ako sa mga trabaho ko. O ayan. Ganyan, lagi ako may raincoat dahil baka uulan. Yun. So, bye!